Ragaak na, oh. Mga idol, nagluluto naman po kami ng kuhol. Marami kasing kuhol dito nakuha dito sa aming dam. Sa gilid ng dam, mga idol. Dito lang po namin yan kinuha, ha? Isang balde na kuhol, mga idol, oh. Tapos na nga po pala namin itong kunin yung kanyang ulo. At ito na nga, mga idol, adobo po namin sa gata. Nagisa ko na to, mga idol. Wow, sobrang init. At saka linagyan ko lang ng tanglad. Masarap kasi mag-adobo ng kuhol, mga idol, pag may tanglad. Ginisa ko lang nga pala ito sa sibuyas, luya, saka bawang. Tapos linagyan ko na ng ikalawang gata bago natin lagyan ng unang gata. Kampiyon na naman to sa paragaak, mga idol. Maulan-ulan kasi ang panahon ngayon. Nakakain na ba kayo ng kuhol, mga idol? Masarap talaga ang kuhol. Takpan muna natin. Hanggang patuyuin muna natin yung sabaw na natira. Kuluan lang muna natin ng mga 2 minutes. Mga idol, pagkalipas ng 2 minutes, buksan na po natin. Natuyo na kasi yung kanyang ikalawang gata. Wala nang sabaw, mga idol, oh. Kunin lang muna natin yung kanyang tanglad. Kasi yung lasa ng tanglad, nandiyan na yan sa kanyang mga ulo. <laughs> Masarap na naman ang pulutan natin, mga idol. Ilagay ko na yung unang gata. Hindi ko na kasi pinakita kanina, mga idol, kung paano namin ito lininisan. Kasi sobrang lakas ng ulan po dito. Patuyuin lang po natin yung kanyang sabaw, mga idol. Pakuluan lang po natin ng mga another 2 minutes o kaya 3 minutes. Takpan muna natin para mabilis matuyo yung kanyang gata. Habang naghihintay tayo ng ating niluluto, mga idol, may ipakita muna ako sa inyo. Ano ang tawag sa inyo nito, mga idol? Ang tawag po dito sa amin, trapanan. Patuyuan po ito ng kahoy. <laughs> Dito lang yata sa probinsya may ganito, mga idol, oh. Pag basa yung kahoy mo, dito mo lang ibabaw, ilagay sa ibabaw ng iyong niluluto. Mabilis ito matuyo. Trapanan po ang tawag dito sa amin, mga idol. Wala guro yan sa inyo sa syudad. <laughs> Ang maganda dito sa amin, mga idol, hindi na binibili yung kahoy dito. Pag mapisan ka, kadto ka lang sa talon kag magkuha sang kahoy, may kahoy ka na. <laughs> Dira sa inyo, kung wala ka da 50, hindi ka pa guro kabakal sa isa ka bugkos nga kahoy. <laughs> Na masarap talaga ang luto, mga idol, pag sa kahoy mo niluluto. At pagkalipas ng 3 minutes, mga idol, na pinakuluan ko po ito, buksan po natin. Minute. Tuyo na po siya, mga idol, oh. Pa, kampiyon na talaga yung ating pulutan. Okay na to, mga idol. Paragaak ta. Mga idol! Wow! Kampiyon na naman yung ating pulutan, mga idol, oh. Mala-mala sa gata na kuhol. Dalawang piraso ng Tanduay Dark at saka Tanduay Select. Mag-Tanduay Select na kayo, mga idol, masarap to. At saka Dark. Pero Tanduay Select muna ang aton nga paragaakon. Ragaak na, oh. Grabe, ragaak na. <laughs> Shot puno, mga idol, oh. Try nyong uminom ng Tanduay mga Select, mga idol. Masarap po ito. Kung ayaw nyo ng Tanduay Select, mag-Dark kayo. Kahit anong brand ng Tanduay, masarap. Pero ako, gusto ko Tanduay Select na naman. Shot puno.
Aw! Suabe! Shout out nga pala kay Richard Kapundan alias Palagatik. Paragaak tayo, idol. Sir Kapundan, kuol pulutan. Suabe talaga ang... Dito nga pala akong umiinom, mga idol, sa kapitbahay ko. Kasi ako ang pinapaluto nila ng kuol. Kahit magluto na lang ng kuol na adobo sa gata, hindi pa sila marunong. Ako pa ang tinawag nila. Yapunon talaga. Talaga may bilin kilo.